Itong si B B M. Talagang makapal ang mukha ng taong to. So guys, uh, panoorin po natin si Zaldy Co sa kanyang ibinulgar. Talagang ipinangalanan niya, niya po at muling pinapangalanan si Romualdez at ang tunay na mastermind at utak sa lahat ng korupsyon at lahat ng nakawan dito sa Pilipinas ay si B B M. So guys, let's go! Panoorin natin.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon.
Baka ilihis na naman nila ang
Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin.
dapat si Torre bumaligtad na rin eh.
Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up.
Uh, General Torre, ex uh, P N P chief.
Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo.
Isipin niyo po ang kapakanan, ang kapakanan niyo at reputasyon niyo at ng pamilya mo.
Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country.
Bumaligtad ka na. Isiwalat mo na ang katotohanan sa pagkidnap niyo kay P R R D sa mga nakawan dyan sa ating bansa.
You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four.
Grabe. Lulan
Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM.
katakawan sa pera ng mga Marcos na to. Talagang totoo na magnanakaw talaga ang mga Marcos, mga kababayan.
At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon.
Ay, kaya pala ang lakas ng loob humarap sa mga Pilipino dahil sanay na sila sa mga ganyang gawain.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng hundred billion during their meeting.
Parang sementado na ang mukha ng mga yan sa kapal at tigas
Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the hundred billion projects.
makakaharap pa sa mga sambayan ng Pilipino, di ba mga kababayan?
At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections, May twenty twenty-two, sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag.
Ay, nako. Mga kababayan, kailangan na po natin kumilos. Kailangan ng babain, pababain yan si Marcos dyan sa Malacanang. Dahil talagang ang bansa ay lulubog, lumulusok pababa.
Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo.
Kawawa, kawawa tayo mga kababayan. Tayong mga mahihirap.
Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd.
Kaya nananahimik ang mga oligarchs, stream media dahil pare-pareha sila mga kababayan na pansarili lang ang iniisip.
In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon.
Ay, kailangan na natin kumilos mga kababayan.
And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget.
sixteen, seventeen, eighteen, di ba? So sa sixteen pa lang, kung hindi mapababa si Marcos sa posisyon niya bilang Pangulo, di may seventeen pa, eighteen, kailangan, kailangan ng magaya yan sa ama niya.
Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi niya ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin.
I-kick out sa Malacanang, mga kababayan. Yun lang ang pag-asa natin.
Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Marami pa sila, uubusin nila ang kaban ng bayan sa pansariling adikain at ganid sa kapangyarihan, mga kababayan.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa.
Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.